One, two, three, kick.
Hiding from the rain and snow, trying to forget, but I won't let go.
Hello guys, good morning. Welcome YouTube channel, Lorena Abella Casipong Vlog. Hi guys, ito na naman ako ano guys, yanda sa Manila Water guys. Ang special na naman ako ng fried chicken nila guys. Ito na naman guys, oh. Ito na naman guys, oh. Yan, fried chicken guys. Niluto ko sa kanila guys. Yan na naman niluto ko ngayon guys, fried chicken. Ito ngayon guys, oh. Tatlo lang po akong giluto na ulam ngayon guys sa kanila guys. Yan po yung kasama niya guys. Sa fried chicken yan guys, oh. Yan. Yan. Tapos, tatlo lang po yung hinanda ko ng ulam nila guys. Lagi na lang talaga may itlog guys. Kasi yan po talaga pinaka gusto nila guys. Kasi yung hotdog. Hotdog guys, yan. Tatlo lang yung ulam ko guys. Yan guys. Yan, tatlo. Yan. Ready na po yung mga dadalhin ko guys sa Manila Water guys. Yan po yung guys. Yan na naman yung dalhin ko din sa kanila ngayon guys. Fried chicken. Tatanggalin ko na po yung guys. Guys, tatanggalin ko na po. Ano naman po yung special ko sa kanila yung guys, fried chicken guys. Yan. Yan. Yan guys.
Mahal po ngayon ang manok, guys. 180 isang kilo. Manok dito sa Taguig. Yan, guys. Marami na, guys. Hello guys, good morning. Dito na naman ako ngayon sa Manila Water, sa mga makulit kong mga suki, mga pasaway. Nandito na lahat. Nandito na lahat ng mga pasaway, mga
Papanood yan.
<laughs> Okay lang yan. Dito, dito, dito. Hello mga guys, good morning. Dito na naman Ano na naman ginagawa mo yan, Balagsak?
Shout out, shout out. Oy, itlog lang ginawa ko ah.
Itlog, dalawang itlog, itlog nilagay ito ni Rito. Ano nangyari sa inyo? Kain niyo. Kayo. Chicken pack. Hello mga guys! Dito na mabait na. Wala kanin. Ano ba? Yan lang.
Wala na tayo, boy.
Saan nyo nga? Saan nyo nga? Saan nyo?
Oo, yung utang mo. Ay, 330. 330. Penalty yan. Sa'yo yan. Iba naman yung
Nakaraan.